Hello po?
Hello?
Sino po ito?
Kuya, ako po yung pinag-delivera ninyo kanina.
Ah, kayo pala ma'am, bakit po? Ano pong problema? Damage po yung dineliver ko po?
Ah, hindi, hindi naman.
Ah, bakit po kayo napatawag ma'am?
May request lang kasi sana ako eh, kung okay lang.
Ano pong request niyo ma'am?
Um, kung okay lang na lagi na lang sana na ikaw yung magde-deliver ng parcel ko. <laughs>
Ah, yun lang pala ma'am eh. Wala namang problema ma'am. Pero hindi ko po mapapangako na ako po palagi ang magdi-deliver.
Ah, ganun ba? Pero, kung pwede, ikaw na lang palagi sana.
Okay po ma'am. Pero matanong ko po ma'am, bakit po ba? Bakit po ako po yung gusto ninyo na mag-deliver?
Ah, <laughs> gumaganda kasi ang araw ko kapag ka ikaw ang nagde-deliver eh.
Ay, <laughs> grabe na. Thank you po ma'am. Nakakatuwa naman po marinig yan galing sa isang customer.
Lagi ka kasi nakangiti, kaya napapangiti mo rin ako.
Ah, <laughs> ga, grabe naman po kayo ma'am. Gano'n naman po kasi talaga ma'am. Part po yun ng customer service po namin.
Hindi ah, minsan yung nagde-deliver sa akin nakasimangot. Kaya kahit hindi ko kinukuha yung sukli, di man lang nagpapasalamat, nakasimangot pa rin.
Ah,
Pero ikaw, di ka, kahit hindi kita binibigyan ng tip, lagi ka nakasmile.
ah, <laughs> ganun po kasi talaga.